Yo, good morning! Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kaswabe, mga master dyan. Kumusta? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Panibagong vlog tayo ngayon dito sa isang spot sa malayo, sa Askar. So, marami kami dito ngayon, dito, mga tropa. Try natin ngayon dahil walang pasok. Dito yung mga hinuhulihan namin dati noon, nung mamaw, mga nakaraang taon. So try namin, first time namin bumalik ulit dito. At susubukan natin kung nandito na uli ang mga mamaw na lapis. So yun. Abang-abang mga kaswabe dyan, mga master dyan. Alright.
Uy, John, mga kaswabe, yan ang unang kagat ni Master John Lee. Alright.
Yun, dali uli. Pangalawa na to, mga master. Pangalawa na ni Master John Lee. Kailang nakakadali ngayon. Ayan na.
Dulas ka, dandahan lang ha.
Oop, dali.
Pangalawa. Pangalawang landit. Ay, malaki pa. Mas malaki pa. Malaki yan. Malaki pa.
Alright.
Ayun. Congratulations. Bigyan na jacket.
Yun. Yung W.
Four tayo, got you.
Ayun. Kahagis lang. Kumagat na. Huwag kang makakawala. Pangatlo na yan. Sana'y malandit mo na. Saan mo? Pupunta yan sa ano? Sa bubo. Yun oh. Mga talon oh.
Mga talon.
10 kilo, maliit lang. 10 kilo. 10 kilo, maliit lang. Hinihila nitong paki na ano eh. Mga 10 kg, 15 kg.
Gancho, gancho. Kampa mo. Dali. Right. Lakas oh.
At ito ang
Ayun.
pangatlong dali ni Master John Lee. Puro sa kanya lahat ng kumakagat. Puro kawala naman ng sa amin. Hindi na pupuruhan. Ang sa kanya, puro sapul. Master John Lee, buenas na naman. Buenas na buenas ka ngayon, araw, Master John Lee. Alright.
Ayun oh, may humihila din doon oh. Pinoy. Lakas oh. Balikong baliko. Ayun na, ayun na. <laughs> Pa. Yoho. Pagod na. Alright.
O yun mga kaswabe, uwi na kami. Medyo mainit na yung ano, nakatatlong bali apat. Tatlo kay Master John Lee, isa kay OFW. Kay Amigo Gomer, wala. Nakakawala. Ayun. Mag alas 8 na, nag-start ng kagatan ng mga 6, 6:40 hanggang 7, 7:30. Alas 8 na ng umaga. Mainit na. Mainit na. Kaya hanggang dito na lang. Tapusin namin yung aming pamimingwit mga master dyan, mga kaswabe. Alright. Bye-bye.
Didilaw talaga siya, eh, no?
Nag-iiba talaga yung kulay niya pag
Pakiskis ko, mi.
so yan mga kaswabe. Tatlo. Plus isa kay OFW.